Mga kaigsunan, maradyaw na gabii, mga Surigaonon, kung kamo magpa-test sa HIV, kari lamang kamo sa Boulevard. Unsay oras? Unsay oras mag-starting?
8 ng gabi.
Alas 8 hantod Alas 12, ay, alas 8 hantod alas 12 ng gabi, mga Surigaonon.
Alas 12.
Kung kamoy bakante pagkagabi, pwede kamo magpa-test diri sa HIV, no, libre ra. Yan, mga kaigsuonan, under sa government, sa DOH og sa ato City Health Office, mga kaigsunan, mga Surigaonon.
City Health Office.
Yan, sa kakita kamo sa ato live kuman, ato post kuman. Kari lang kamo ugma, alas 8 ng gabi hantod alas 12 ng gabi kung inyo bakante. Yan, para mabaw-an kamo kung may kuan ba kamo HIV positive or negative. Yan, mga kaigsunan, ato tusokon na. Tusokon na si brother ninyo Estobo the third. <laughs> Yan, mga kaigsunan, makita nato. Oh, nagtusok na. Nagtusok na. Nadugo na, nagdugo oh, nagdugo na siya. Nigawas na. Nigawas na ang dugo. Yan, mga kaigsunan. Kasi ang pila ka adlaw ting mo gawas ang resulta?
15 minutes ra, gawas na dayon.
15 minutes, mga kaigsunan, bawan na dayon kamo kung positive kamo or negative mo.
Pagpa
Drug test na kamo.
Kay para
Kamo, pwede mga bata?
For our safety.
Dili. Pila edad?
We are allowing 15 years old and above.
Aw, ato kuan instruction diri, mga kaigsunan, 15 to pataas. Way limit sa edad, no? Sa basta sugod ko ng 15 anyos hantod sa 60, 70, 80, 90 anyos, mga kaigsunan. Daghang salamat, maradyaw na gabii sa ato under government sa City Health Office. Yan. O may kasulti nimo, Ting? Panawagan sa Surigaonon.
Again, we would like to encourage everyone to please join us every night, oh, not but every night, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday night sa I Love Surigao Boulevard. Kay naga himo mi og HIV testing wherein maka free counseling kita diri at the same time free nato HIV test. Tapos we have free condoms and lubricants. Tapos naa pod ta mga medical practitioners soon mag-iban sa ato. So if ever feeling medyo na or mga sexually active kamo, please join us here para ato kamo ma-check ng free. Kay mas gana dyan na aware kita sa ato health. Okay? So kita-kita ta diri sa Boulevard, inubanan sa City Health Office with Ate Jessica.
Yan. May kasulti nimo, ma'am? Oh, dyan na ko siya. Oh, daghang salamat, maradyaw na gabii, mga Surigaonon.